Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mark. twenty years old, from Navotas City. Hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Kasi nadisgrasya ko yung girlfriend kong si Anna eh. eighteen years old pa lang si Anna. Pero ngayon, magiging magulang na kaagad kami sa murang edad, mga idol. Sa totoo lang, hindi pa ako handang maging tatay. Kaso, tinakwil na din si Anna ng pamilya niya eh, dahil sa nagawa namin dalawa. Kaya heto, mabuti na lang at nakakasandal pa ako sa nanay ko kahit papano. Dahil kung wala siya, hindi ko na alam kung paano ko itataguyod ang buhay namin ni Anna. Maraming salamat po mga idol. Muli, ito si Mark. And I thank you.
Anak! Anak! Ay, Diyos ko, tulog na tulog pa. Ah, anak, Mark!
Eh, eh, ma, ano ba naman yan?
Mark, gumising ka na. Aray ko, sakit ng balakang ko. Anak, eh gumising ka na.
Eh,
Yung anak mo, iyak ng iyak doon sa baba.
eh,
Eh, kailangan ko nang umalis. Alam mo naman may labada ako ngayon eh.
eh, asan pa si Anna? Kasi masakit pang ulo ko. Alam mo, lasing na lasing ako kagabi. Mamaya na ako babangon dito, matutulog ulit ako, ma. Tawagin mo na lang si Anna.
At, ah, anak, sandali. Eh, si Ana nabalengke.
Ay!
Kaya ikaw na mag-asikaso sa anak mo. Eh, mahuhuli pa ako pagka hindi ako nakapaglaba. Tsugi na ako ron.
Sige, sige, sige. Pupunta ako na lang doon sa baba. Idip lang ako saglit.
Ay, hindi, hindi.
Mga limang minuto.
Bumaba ka na roon. Eh, pag bumaba pa ako, ako na magbabantay dyan kay baby.
Eh, naku naman si mama talaga. Eh, sakit-sakit.
Halina, bumangon ka na.
Yeah.
Ay, Diyos ko.
Uh, <coughs> Suka pa ako.
Ay, yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Inom-inom ka kasi.
Eh, mm, asan ba si Junior?
Oh. Andiyan. O sige na ha. Mahuhuli na ako. Bahala ka na dyan.
Ay, nako. Tiya Conching naman, ang dami-dami mo ng utang sa akin at haba-haba na listahan mo dito sa tindahan ko.
Eh, pasensya na ha. Eh, wala nang paggata si Baby Junior.
Ay, Tiya Conching, hindi mo na responsibilidad dyan si Baby Junior, ang anak ni Mark. Ano ba ginagawa ng anak mo? Eh, tingnan mo naman, ang lusog-lusog ng anak mo, ang laking buladas pa yan. Tapos, eh, umaasa pa rin sa iyo, ang kapal naman ng mukha.
Oh, hindi. Eh, ganun talaga eh. Minamalas pa siya sa buhay eh. Di pa makapirmi sa trabaho. Kaya ako muna eh. Kayang-kaya ko pa. Oh. Lakas-lakas ko pa oh. <laughs>
Ay, nako, Nanay Conching, kung ako sa'yo talaga, pagsasabihan ko yung anak mo, eh, hindi na naawa sa iyo, matanda ka na, tapos ikaw pa talaga ang nag-aalaga sa kanila.
Ay, hindi bale. Eh, bebunasin din niya si Mark. Sa ngayon, oh, yung inutang ko sa iyong eh, limandaan, maibabalik yan hanggang linggo. Maglalaba ako simula ngayong Lunes hanggang linggo. Labada ko. Mababalik ko rin yan.
Ah, siguraduhin mo lang, ha? Kasi kailangan ko din ng pera. Sa susunod, hindi na kita pautangin, ta- Tia Conching.
Ay, naku, ikaw talaga. Sige ha, salamat sa five hundred.
Ano ba naman kasi yan? Sinabi ko na sa'yo, di ba? Nakakahiya naman kay Tito. Binigyan ka na nga ng trabaho, ganyan ka pa.
Eh, paano naman kasi? Lagi na lang niya sinisi sa akin lahat ng mga pagkukulang doon sa construction site.
Andito na ako.
Eh, paano may sabihan mo si tito mo?
Puro ka kasi tamad. Tamad-tamad ka kasi.
Anong tamad? Eh, nagtatrabaho na nga ako eh.
Binigyan ka na nga ng trabaho eh.
Paano naman kasi si tito mo?
Oy, Diyos ko!
May favoritism yan.
Oy, sandali, sandali! Ano ba nangyayari dito?
Naman kasi, ma. Ito pong anak niyo, pagsabihan niyo naman po. Binigyan na nga ng trabaho ng tito ko. Last shot na nga namin yun eh. Tapos ano, pumasok pa ng lasing, pumasok. Ay, Diyos ko, papasok nga sa trabaho. Patapos na yung trabaho. Hindi, wala rin dito siya napakinabangan doon.
Eh, paano naman kasi si tito niyan eh? Eh, kung hindi naman ako laging pinag-iinitan eh. Eh, lahat na lang sabi, nabali lahat ng mga problema sa construction site. Sino ba matutuwa nun?
Hindi sa ganon. Binabase lang niya sa performance ng trabaho mo.
Hindi.
Mabuti nga pumayag pa si Tito eh. Kaya alam mo naman galit na galit na si Papa sa'yo, di ba?
Hmm, ako. Kaya kahit kailan talaga, hindi na ako babalik dun. Lagi na lang ako pinag-iinitan dun eh.
Ay, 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 Diyos ko, teka lang.
Eh bakit ka naman kasi pumasok na lasing, Mark? Eh sana man lang pinag-igihan mo yung pagtatrabaho mo doon sa tito ni Ana. Alam mo namang mahirap ka makahanap ng trabaho eh. Ganyan pa ginawa mo, anak.
Iba, eh, hindi ko naman kasalanan na pumasok ng lasing. Eh, kasalanan ko ba? May birthday dyan sa kanto. Eh, napatagay lang naman ako.
Ayan, yun ang sinasabi ko. Puro inom, puro inom, ah. Hindi na nga nakakatulong kay baby, tapos ganito pa yung ginagawa niya. Inuuna pa yung mga pababarkada, inuuna pa yung ganyang inom.
Oy, wag mo akong sisisihin, ha. Eh, lagi ko naman ito binabantayan yung anak natin, ha. Oh, ikaw, saan ka ba galing lagi? Naghahanap ng trabaho, pero pagdating dito, wala namang pera na madadala dito sa bahay. Ano ba naman ang klase na yung uh, sinasabi mo sa akin? Huwag mo akong sisisihin, Ana, ha?
Ay, Diyos ko, tumigil na nga kayong dalawa. Ano ba gusto nyo? Mag-usap kayo na maayos, hindi yung ganyan. Ay, at tignan mo yung baby nyo, oh. Iyak na ng iyak. Dapat yan, inasikaso nyo na. Ay, o sige na.
Sa totoo lang, ayoko na nga sanang ituloy yung pagbubuntis ni Ana. Nung nalaman kong nagdadalang tao siya. Sa dami ng intindihin sa bahay at kawalan namin ng pera, alam kong magiging pabigat yung bata. Kasi dagdag bibig na papalamunin pa yan mga idol eh. Kaya habang tumatagal, mas napapadalas lang din yung away namin ni Ana. At si nanay, siya lagi ang namamagitan sa aming dalawa.
Hindi pwede.
Pa, sige na naman oh. Eh, nagkakagulo na kami sa bahay. Hindi na kami nagkakasundo ni Mark. Dito na muna kami ng anak ko. Payagan mo na ako, pa.
Hindi maaari, hindi kita papayagan na umuwi dito sa bahay. Eh, pagsisihan mo yan, eh, yan ang ginusto mo. Pinag-aaral kita ng ma... Matino eh, anong ginawa mo? Eh, nagpabuntis-buntis ka dyan sa Mark na yan. Eh, hayaan mo siya maghanap ng trabaho para may mapalabot sa inyong dalawa. Responsibilidad niya yan, na pakainin kayo mag-ina.
Pa, ginagawa naman niya. Ang hirap na, hirap na makisama dun eh. Kita mo, matanda na rin yung nanay niya. Pa, ang hirap maghanap ng trabaho, pa. Ang hirap, ang hirap pala kayo ng anak ko. Hindi ko pa nga alam gagawin ko dito sa batang to eh. Nahihirapan na rin ako, pa.
Eh, pagdusahan niyo yan. Paano ka matututo kung hihingi ka ng tulong sa amin?
Ano ba sinabi ko sa'yo? Yung pag-aasawa at pagbubuntis, hindi madali yan. Eh, akala mo naman eh, eh nasa disposisyon na kayo mag, uh, mag-asawa. O, tignan nyo. Ayan. Nakikita nyo na malaking problema ang dagok. Eh, di kayo kasi pa, nagpadalos-dalos sa mga desisyon niyo sa buhay. Ala, sige, umuwi ka doon sa biyanan mo babae. Doon muna kayo. Ah, pre, cheers.
Cheers, pare.
Grabe naman, ha. Sige lang, eh, pwede pa umutang doon kina Esmeralda.
Ayos ah.
May isang case pa ako doon.
Yun, pare.
<laughs>
Sinasabi ko eh. Buti na lang wala dito yung misis mo, no?
Ah, oo nga.
Buwangera kasi yun eh.
Kung nandito, naku, yari tayo. Di tayo makakainom dito sa bahay niyo.
Kaya, naku pare, dyan na pala eh.
Oo naman. Yeah, pre, nandito pa rin.
Uh, pre, paano yan? Ano ba naman yan, Mark? Ano to? Dito yung mga kaibigan mo.
Oh, uh, nagiinuman kami. Bakit? Anong problema? Eh, ako, humihingi ba ako sa pang- pang-inom sa'yo?
Pre, bachi na kami, pre ah. Boy, halika na, boy.
Eh, sige, baka madamay pa tayo.
Pre, una na kami, tol.
Tingnan mo. Papahiya na naman ako sa mga barkada ko. Ano bang klase ugali ka? Merong, meron ano? Ana?
Umalis lang ako tapos ganyan na. Tignan mo, oh. Ayaw na akong tanggapin ng tatay ko. Dahil ano, isang katulad mo pa. Isang katulad mo pa yung sinamahan ko.
Ay, nako.
Mula nung nakilala kita, minalas na ako.
Minalas. Eh, parang ako nga minalas. Eh, nadadamay pa yung nanay ko sa'yo eh. Eh, di ba sabi mo, pupunta ka. Tapang-tapang mo pa. Lakas pa ng loob mo. Sabi mo, iiwan mo kami. Iiwan mo to, yung bahay na to dahil may tatanggap pa sa yung tatay mo. O bakit bumalik-balik ka pa dito?
Tignan mo. Ayaw na akong tanggapin ng tatay ko dahil sa'yo. Wala ka kasing kwenta, Mark. Nialagaan nga yung anak mo, hindi mo magawa eh. Lahat na ako nagtatrabaho, lahat na ako. Tumulong ka naman.
Eh bakit? Ha? Kung di dahil sa'yo, ikaw lang naman ang didikit-dikit sa akin eh. Eh di pa naman na ako na gusto magkaroon ng anak. Anong sinabi mo? Kaya natin to, kaya natin to. <laughs> Sabi ko nga eh, gusto ko sana eh, hindi na ituloy yan. Ano sabi mo? Oh, kinausap ka ng nanay ko, kinausap din ako. Hindi lang talaga ako naawa sa'yo. Ewan ko lang eh.
Wala ka talagang kwenta, Mark. Wala kang kwentang asawa. Wala ka rin kwentang ama. Wala kang kwentang anak!
Ana,
Ay, diyan pala kayo, Nay.
pwede ba pumasok, Iha?
Opo, liho kayo dito.
Ay, nako. Oh, ano ba nangyari? Nagbangayan na naman kayo ni Mark.
Pagod na pagod na po ako sa kanya, Nay. Wala na siyang ginawa kundi uminom, magbarkada. Pabayaan yung anak ko. Pabayaan ako. Wala na siyang ginawang mabuti, Nay. Tapos yung tatay ko, ayaw na akong tanggapin sa bahay. Paano ko naman ho palalakihin tong anak ko? Kung yung katawan ko hindi ko maasahan. Ang hirap, Nay. Hirap na hirap na ako.
Ay, nako. Pasensya ka na sa anak ko, ha? Eh, siguro nga eh, talagang hindi pa siya handa na maging ama. Hindi rin kasi lumaki yan na may ama. Kaya siguro hindi niya alam kung paano talaga maging tatay. Kaya konti pasensya na lang ha, eh, ha? Andito naman ako para gabayan kayong dalawa. Hayaan mo, kakausapin ko siya. Pagsasabihan ko siya hanggang sa magtino siya.
Lumipas pa ang panahon, pinanindigan ko na yung pagiging bastardo ko sa pamilya namin, mga idol. Umuuwi ako ng lasing at pinagpatuloy ko lang yung pagsama ko sa mga barkada ko. Hindi ko na nga inintindi si Anay, pati na yung anak ko. Dito ko na nga rin nasimulang, o dito ko na rin nasimulang napansin na wala nang imik si Ana. Hindi niya na ako pinagsasabihan. Hindi na rin niya ako inaaway ko tulad ng dati.
Ganon nga rin yung nanay ko eh. Nung una, masaya. Kasi walang nangungonsumi sa akin. Pero pagtagal ng panahon, at habang nakikita kong lumalaki yung anak ko, unti-unti ko nang nare-realize na isa pala akong malaking tanga, mga idol. Kasi hindi ako nagpakalalaki para sa mag-iina ko eh. At dito ko nakita na malaki na pala yung naisakripisyo ng nanay ko para sa pamilya ko. Doon ko na nga lang nakita yon, mga idol eh. Nung bawian na ng buhay, ang nanay konching ko. Oh, nung iniiyak-iyak mo,
Ay, andyan ka pala. Ah, Ana, hindi pa rin ako makapaniwala na wala na yung nanay Conching ko. Hindi ako alam kung sino magiging kakampi ko. Sino yung tatakbuhan ko kapag may problema ako.
sino pa ba tatakbuhan mo? Andito naman ako ah. Andito ko, andito yung anak mo. Ba't kailangan mong matakot? Suportahan ka naman namin eh.
<laughs> Salamat. Sa kabila ng mga kasalanan na nagawa ko sa'yo, hanggang sa dulo, hindi mo pa rin ako pinabayaan, Ana. Huwag kang mag-alala. Tama nga yung sinabi na ni Nanay Conching na kayo ni Baby Junior magi- magiging lakas ko. Kayo talaga ang tunay na pamilya at magkakaintindi sa akin. Mahal, patawarin mo ako.
<sighs> Sana sa pagkakataon na to, ayusin mo na yung buhay mo, Mark. Para naman sa ganun, mapatunayan mo sa nanay mo na magbabago ka. Alam mo, hanggang sa dulo, pinagtatanggol ka ng nanay mo. Hanggang sa dulo, mahal na mahal ka niya kaya napakaswerte mo.
Salamat. Salamat, Ana. Salamat. Salamat. <laughs>
Heaven knows I've done no wrong. I only want to sing this song to you. Why did it have to end this way?